Automatic 1-year extension sa validity ng mga napasong driver's license. Ito ngayon ang nilulutong solusyon ng LTO sa nagpapatuloy na problema sa supply ng plastic card na lisensya. Pero ang MMDA nagpaalala, hanggat wala pang binababang papel ang LTO ukol sa bagong polisiya, huhulihin pa rin nila ang mga may expired ng driver's license. May Balitang A2Z, si Ian Maghanoy.
Sa September 9 na ang nakatakdang expiration date ng driver's license ni Salros, kaya't inagahan niya kanina ang pagre-renew ng kanyang lisensya sa tanggapan ng Land Transportation Office o LTO sa Quezon City.
Problema ba to pag ano? Di ko alam kung papaprint ko ba, papa-laminate ko eh.
Bagay na agad niya ring pinagsisihan dahil ang natanggap ni Salros.
Ito eh. Ano lang siya, papel lang eh. Kabilaan. Tutupi ko na lang.
Kanina ay inanunsyo ng LTO na mag-i-issue ito ng memo ngayong araw ukol sa isang taong extension ng validity ng mga napasong lisensya. Sa ilalim ng memo, ang mga expired na at mae-expire pa lamang na mga lisensya magmula June 2023 onwards ay mananatiling valid ng hanggang June 2024.
Maglalabas tayo ng memo na extend natin yung validity, no, to 1 year from until June of next year. Kasi June tayo nagsimula ng di na kailangan automatic extension eh, no?
Ito ay sa harap pa rin ng problema sa supply ng plastic driver's license matapos pansamantalang ipahinto ng korte ang pag-iimprenta nito dahil sa ilang isyong inirereklamo sa bidding process.
So in the meantime, para di naman magkaroon ng problema yung ating mga motorista, tama naman ng Kongreso na automatic extension na lang.
Ipapamahagi rin ang memo nito sa MMDA bilang nangungunang traffic enforcement agency sa Kalakhang, Maynila.
We'll come up with the circular today para ma-advise natin lahat rin ng enforcers na automatic extension.
Kaya si RJ, imbes na asikasuhin ang license renewal, umuwi na lang. Kampante siyang agad itong maipapatupad ng LTO.
Malaking tulong yun sa amin para, yun nga, at least yung pang-renew namin today, masasave pa para sa family namin.
Gayunpaman, may ilan pa ring sigurista.
Kasi hindi mo masabi eh, kung anong mangyayari ng before 2024. Baka may bago na namang panukala or at least ito, andito na to.
Pag hindi ko kasi tinuloy ito, sir, ang mangyayari nito, pag nahuli ako, titiketan kaagad ako ng mga MMDA.
Ayon sa MMDA, tuloy ang traffic enforcement at ticketing sa mga mahuhuling may pasong lisensya.
But considering na up to now, wala pa naman tayong nare-receive na document na talagang ini-extend. Wala kaming basis para kung mahuli natin ang driver na expired ang lisensya na hindi natin titikitan.
Kaya sana raw ayon sa ilang transport groups.
Dapat mabilisan na kasi marami nang magre-renew. Bukas may magre-renew na. Sa susunod na araw magre-renew na. Ako magre-renew ako sa October 5. Dapat sana maibaba na.
Para sa Balitang A2Z, Ian Maghanoy.
Handa nang masimulan agad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga PUV driver at operators oras na maibaba na ng Department of Budget and Management ang pondo para rito. Ayon kay LTFRB Technical Division Chief Joel Bolano, nasa 1.3 million na mga tsuper at operator ang makikinabang rito. 10,000 piso ang matatanggap ng mga modern jeepney at UV Express, 6,500 naman para sa mga tradisyonal na jeep at TNVS, habang ang mga tricycle driver at delivery rider naman makatatanggap ng tig 1,000 pesos hanggang 1,200. Sa kabila naman ng nakaambang ayuda, humihirit pa rin ang mga transport group ng taas singil sa pamasahe dahil sa walang prenong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo.